Magandang gabi sa inyong lahat. Kayo ay nanonood sa estasyong hindi nagsisinungaling.
At pawang katotohanan ang lahat ng binabalita.
Walang pinapalampas.
At nagbabalita sa mga sulok ng Pilipinas at laging bukas.
Ako si Miss Eliza Chu.
At ako naman si Mr. Virgil Viola. At
Ito ang KBNN! Kwento at Balita na naman! KBNN! KBNN!
Narito ang natatanging kwento para sa gabing ito. Ito ay isang kwento ng isang simpleng babae na ang trabaho ay bilang isang janitress sa Ateneo de Davao University. Ang unang napansin namin sa kanya nang siya ay nagtapon ng basura. Tunghayan natin ang report ni Jon Javellana. Jon Javellana, pasok!
Ngayon, nandito po ako sa P207 para matunghayan natin ang kwento ni Ate Jeneline. Ilang taon na
30 taon na ako.
ang status mo?
Married.
Married.
<clears throat> 1 to 9.
Time out mo sa trabaho? 1 to 9. Ilang taon ka na nagtatrabaho dito sa ADA?
Mag 3 years na ako karong February 22.
Bakit janitress ang napili mo?
Wala kasi akong magawa. Yun ang napili ko. Yun lang kasi ang napili ko kasi yung para malutas ko yung kahirapan namin. So, janitress lang yung napili ko.
Janitress. Wala kang dating pinasukan, hardware, sales lady.
Hardware, sales lady. Oh.
So ikwento niyo sa amin ang unang araw ng trabaho mo. Ano yung mga di malilimutan mga pangyayari?
Unang trabaho ko, unang araw sa trabaho ko, hindi ko malilimutan, oh, bilang janitress, hindi ko malilimutan yung ano, nakalinis ako ng <laughs> yung madumi, ganyan.
Araw bilang janitress.
Oh, yung ba madudumi.
Ano pa?
Tapos, mahirap.
Mahirap.
Mahirap yung trabaho na janitress. Kasi madudumi yung ano namin, nililinis.
Parang naluluod ka sa mga
Oo, loob. Oo. Ano, sa mga ano lang, mga 1 week.
ilang taon ka nun first ka nagtrabaho? 20.
20, 27.
So, nakagraduate ka na sa college, high school grad.
High school grad. Oo.
So, ano yung naiisip mo habang nasa trabaho ka?
Naisip ko, bakit ito na trabaho yung pinasukan ko. Sana nag-aral ako ng mabuti para makatrabaho ako ng Mabuting trabaho. Hindi ko gusto na habang buhay ganito ako bilang janitress. Gusto ko makahanap ako ng mabuting trabaho.
So, kung iniisip mo yung pamilya mo,
Iniisip ko din, yung tama lang ang sweldo para sa amin, yung sa isang buwan.
parang kasya yung sweldo sa pamilya mo.
Oo, opo, oo, para sa akin, kasya. Isa yung anak ko.
Ano yun?
Ano lang,
Ano yung mga problema niyo?
ano, minsan, ano, mawalan kami ng pera, ganyan. O minsan, may problema ako sa sarili ko, may sakit, ganyan.
Anong sakit mo?
Yung inuubo, gaya ng magamit kami ng chemical, inuubo kami.
May mga pagtatalo din kayo sa asawa mo?
Minsan, opo.
Kaaway. Ano? Ikwento mo na.
Ah, minsan dahil sa trabaho, ano, yung paminsan mapagod ako, tapos sabi ng asawa ko, o mag ano na daw ako, mag-stop ako ng trabaho ko kung kapoy pagod na.
Anong problema?
Ano po trabaho niya?
Driver, private driver.
Mahal mo ba ang trabaho ito?
Ah, mahal ko kasi yun ang pinasukan ko.
So, or pinilit mo lang sarili mo na magtrabaho dito?
Ah, maisip ko din na pipilitin ko na lang para sa pamilya ko.
Ano yung mga bad experiences?
Ano, hindi lang ako gusto na makakita ko ng kaaway dito. Gusto ko mabuting tao ako sa kanila, mabuting tao rin sila sa akin.
Mabuti ba? Mabait ba sila sa inyo?
Mabait man. Oh, mabait din ako sa kanila.
Mga estudyanteng dumadaan, mabait sila.
Ah, mabait din. Hello ate, ganyan. <laughs>
So, ano naman ang mga mabuting karanasan?
Mabuting karanasan yung ano, happy kami dito, yung mga kasama ko.
Karanasan.
Tapos minsan, happy din ako pag pinapansin ako ng mga estudyante. Pampawala sa stress ba, sa kapagod. Ay, pero may ano ako ngayon, may problema kasi yung family ko, ano, yung iba, broken family.
Walay mga, ano yung, galing po kayo sa broken family.
Yung asawa ko ngayon, hindi.
Oo.
Yung ano lang, kapatid ko, broken family sila.
Yung ikaw, yung parents nyo, okay ang parents.
Ah, wala, wala. Okay ang parents ko, yung kapatid ko lang. Kasi may ano, may ibang babae, ganyan. Para sa akin, <clears throat> yung isang janitress, para sa amin, mabuti naman yung maging janitress kasi malinis naman ang trabaho.
Anong dapat gawin ng isang
Mm. Kaysa yung iba, magbenta na lang ng ano.
Wala kang balak na magnegosyo.
May balak din.
Po ang kwento ni Ate Jen, na nanatiling simple pero dakila ang trabaho niya. Ako po si Jon Javellana para sa KBNN. Balik sa inyo!
Salamat sa pag-ulat, John.
Grabe talaga yung Virgil, no? Ang hirap maghanap ng trabaho, tapos ang hirap din maging janitress.
Oo nga no, sa panahon ngayon, crisis talaga.
Talaga, so dapat mag-aral talaga tayo ng mabuti.
At para sa karagdagang balita, mag-log on sa www.kbn.com.ph.
At i-like naman ang Facebook page, www.facebook.com/kbnnph. At mag-tweet naman, www.twitter.com/kbnnph.
At ito ang mga balita at kwento para ngayong gabi. Hanggang sa muling balita at pagkwento, ako si Mr. Virgil Viola.
At ako naman, si Alessa Jennifer Ochu.
At ito ang KBNN Kwento at Balita na naman!
KBNN! Kwento at Balita na naman!
KBNN! KBNN!
Uy, AJ! Oh, Chris! Tulungan mo naman ako. Taba-taba ko na. Ah, so gusto mong papayat? Ah, alam ko sa solusyon dyan kasi may friend ako na mataba talaga siya. Tapos, nag-take siya ng fat loss. Tapos may proper exercise. Ang fat loss kasi
Ay may L-carnitine at antioxidant na tinatanggal ang mga excess fats sa katawan. Hindi lang yan. May marami din itong vitamins na nagpapalakas sa ating katawan.
Ah, sige. Salamat, AJ. Walang problema. Bye!